Hi guys, good evening. Ready to sleep na. Grabe guys. Kung napapansin nyo po ang aking noo, ayan o. Gabi na ha, wala na akong, hindi na ako nagluluto, wala nang salang ha, pero sobrang init talaga. Ayan o. Pawis pa more, agoy. Aduy, inin. Sobrang init, grabe. Di makayanan. Oh. Ang electricfan ko nga, nilipat ko dito sa kabilang part. Buksan ko ulit ha, kadali lang. Reko. Ayan.
Kurot na.
Ano? <laughs> Naka-perfect ka na?
Kurot na.
Ay, sus, Ginoo. Wala na. Wala ka ng balance.
City na lang.
Kaya mo yan. Ayan guys, oh. Itong electricfan kong ito, dati, nandyan. Diyan sa sampayan. Tapos nung nagsimula ang sobrang init, ang ginawa ko doon naman. Ayun, doon sa taas, doon. Tapos nung ano talaga ng pinakamainit, hindi ko na naramdaman ang hangin dito sa baba. Ito. Dito sa higaan ko, sa kutsun ko. Ngayon naman, ang ginawa ko naman, nilagay ko doon sa kabila. Kung napapansin nyo, pag nagvi-video ako, pag kumukuha ko ng ano, eh, nandyan siya. Ngayon naman, ang pinakamasama naman kasi, ang uluhan ko dito, ang paahan ko dito, diyan. Ngayon, ang electricfan nandoon, eh hindi pala maganda yon kasi nga eh, syempre, dahil pag ganon ang hangin, pag ganon. Eh, minsan pag natulog ako eh, di ko namamalayan. Baka mamaya nakabukaka ako dyan. Tapos ayun yung electricfan, ayan. Eh di wala. Sumuyop na rin. Sumuyop na ng hangin. Kaya ngayon naman, ang ginawa ko naman, para kasi hindi naman talaga maganda yon. Ginawa ko ito. Dito ko naman siya nilagay. Para direkta, hindi naman as in direkta sa bubong dingding eh. So kaya okay lang dahil banda naman ang pagkahangin niya, ayan, papunta naman doon na. Ayan. So ayan, okay na. At saka sinubukan kong Humiga kanina dito pagkatapos kong ilagay ito, sinubukan kong humiga at saka ayan naman, okay naman na, patok naman, ayan oh. Parang okay naman. Ay nako. Yan, masarap na. Masarap na ang kanyang hangin dahil medyo malamig-lamig na. So ngayon, good night. Good night at please like and subscribe. Pa-follow na rin po. Bye po at good night sa lahat.